Oh, mukhang intense na pinag-uusapan yung mag-ama. May I join you?
Oo nga eh. Buti dumating ka.
Nag-prepare pa kasi ako ng snacks. Alam ko, paborito ni Belle itong cookies na to. Di ba, Belle?
Opo. Thank you po, Mommy.
Oo naman. Anything for my baby girl.
Alam mo kasi, meron itong sasabihin si Belle bago ka pumasok.
Really? What's that, Belle? Ewan ko ba? Ang bilis ko mairita dyan sa Belle na yan. Palibasa kasi, hindi ko naman siya anak.
Gusto ko lang pong sabihin na love na love po kita, Mommy. And no matter what, you will always be my mommy.
Of course! Meron pa bang iba?
Wala na po. At grateful po ako na nandito po kayo, Mommy. Tsaka, Daddy. Thank you for taking care of me.
Pero syempre naman, anak ka namin eh. Syempre, love ka namin. Di ba?
Sobra.
Thank you po, Daddy.
Oh, yan na pala yung mga cookies mo.
Sige, kain ka muna.
Teka. Ayan.
Oh, Belle, come here. Join me. Kanina pa umalis ang daddy mo. May mga kakausapin daw, kaya tayong dalawa ulit ang magkasama. Mother and daughter bonding.
Okay po, Mommy.
Alam mo, kahapon pa ako naghihinala sa'yo, ha?
Po?
Parang may tinatanong ka sa daddy mo.
Po?
Ano ba yun? Tungkol saan?
Ano po?
Belle, huwag kang magsisinungaling sa akin.
Yung ibon po, yan pong pinag-uusapan namin ni Daddy.
Sigurado ka? Yun lang?
Opo, Mommy.
Eh, yung sa party. Nakita kita. Nadatnan mo kami nag-uusap ng Tita Nika mo. May narinig ka ba sa pinag-uusapan namin? Oh, bakit hindi ka makasagot?
Wala po.
Well, kung may narinig ka man, you better keep it to yourself. Dahil kung ano may narinig mo, hindi na dapat malaman ng daddy mo. Unless, gusto mong pag-awayan kami. Yun ba yung gusto mo?
Hindi po, Mommy.
Good. Nagkakaintindihan naman pala tayo. Sige na. Kumain ka na.